Guys, malapit na ang aming eleksyon. Isang gabi na lang, isang tulog na lang at magkakaroon na tayo ng botohan sa ating mga opisyalis dito sa Toda Association. Ito po ay local election ng Toda Association, no? At kung sino-sino po ang mga tumatakbo ng opisyalis dito sa ating Toda Association dito sa Barangay Daliao West Fairview Toda Association, ito po sila. Ayan, ayan. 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 Sila-sila po yung mga tumatakbo dito sa ating Toda, guys, sa West Fairview Toda Association. At marami po tayong mga opisyalis na tumatakbo ngayon. Ayan, ito. Ayan, yan. Ayan. Sila-sila po yung mga tumatakbo, mga katoda, no? Ayan po. Ayan. Ayan po sila, ayan po sila, ano? Ayan. Ayan, sila-sila po yung mga tumatakbo ng opisyalis dito sa ating Toda Association, no? Ayan, shout out na lang. Good morning sa inyong lahat, no? At isang gabi na lang po, makakaboto na tayo sa 40, no? Ayan, sila-sila po. Sila-sila po. Ayan. Oh, ay, kasama pala ako dito. Ito na, oh. Ayan. Ayan, ayan ako, ayan. Kung sino-sino po sila, sila po yung pagpipilian natin kung sino magiging opisyales, no, na ating Toda Association, no? Ayan. Sila po. Ayan. At shout out muna tayo sa ating mga kasamahan dito, no, sa ano, sa mga, yung mga opisyales. Ayan, shout out, shout out na kayo, shout out.
Shout out, oh.
Oh. Wala ba kayong gustong sabihin? <laughs> Ayan po, no? So, ayun, ingat na lang po tayo palagi, mga katoda. Ayan. Oh, ayan, oh, ayan, oh. Oh. Ayan, oh.